Na nga tayo, hindi na talaga mapipigilan yung ating celebration kasi ano na yung mga pagkain, may mga tubig na tayo. Nagkagulo na po talaga ang lahat para pagdiriwang yung ating celebration sa ating second anniversary sa Hinaguan Nature Farm. So ito yung food, yung kanin, oh. Pakita mo yung kanin, Day.
Oh, pagsugad uyong para na kay kwan.
So dito na tayo.
Pagkali ng isa ka di ka na.
So, ililipat na natin yung kanin.
Ayan, si Jel ang mag-refill. Go, Jel. Ito nga, Jel.
Init pala nito.
Idol pa, Jel, imong kuan.
Ha?
Ana, idol pa.
Wala kasing hawakan. Parang hilaw siya.
Hala, hilaw.
Ala, parang hilaw, nagyaw-yaw na.
Parang pangit pagkaluto. Char.
Hala!
Ala, hilaw.
Oo. Parang matigas
Sige.
Narabi, naglungag ha?
siya.
Si auntie ha, siya
Ha?
Ito, no?
naglungag.
Hala, kasalanan niya yan. <laughs> May hilaw, may saktong luto, may lata. Combination talaga siya.
Baba, basta Serena.
Okay na yan, Day. Mas, maliligo na tayo. Ay! Ligo na isa. Wow, maligo na tayo, guys. Ayan po.
Ah, ay,
Yung kanin.
Kawa sa nang...
Dili ra doon.
Yes, na, Day.
Apilon.
Hi, Franny!
Kaya mag-pictorial sila uyong.
Ay, picture na sila. Oo.
Nagapil-apil.
Alo, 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 alo. Nagyaw si Paloma.
Oh,
Alo.
Ah!
Tama akong friendship.
ay, kaliwa na, friend!
Ha, picture sa sila.
Okay na, pal.
Di lugar ni.
Ha? <laughs> So, magandang hapon sa inyong lahat. So, andito tayo ngayon at mag-uumpisa ng ating selebrasyon sa second anniversary ng Hinaguan Nature Farm. So, ito yung ating mga preparation.
Hawa! Hawa!
Ito yung food natin. Dito ilalagay yung mga food, yung mga plato. May ano yung menu natin, ito yung menu. Tingnan, kita mo dahil yung mga menu natin. May sotanghon tayo na menu. Ayan, at may... Ay! Girlfriend! At saka alin mo na dito, Day! At saka may ano tayo, gatang... Anong tawag nito, ate?
Ay, imo ipa-transfer yung tanan, te.
Chicken curry.
Chicken curry!
Pa-transfer yung sa tanan.
At may ano tayo, may mga ano. Pakita mo dito, Day!
Transfer na.
Oo. Pakita mo muna ito, Day. Ito.
Abi, be.
Pang himagas at may cake tayo. At congrats!
Ah, wala di mga taklob.
Mag-video ka ba? Hindi ko kasi.
At congratulations kay Madam kasi nga ito yung second anniversary ng ano.
Ah, mo lagi og gitungtungan man.
Ano man? Oh, ito oh. Ito, ipakita dai.
Gitungtungan man. Oh, na gitungtungan man.
Sa gamay. Sa gamay nga cake.
Mo gitanggal lagi.
From Berry Box. Oh.
Pistis ng tungtungan. Ipagpatong man.
So ayan lang muna mga mamshi. Ano ba yan?
Ambot ninyo.
Wala ba mo gitungtong paabot adto?
So ayan lang muna guys.
Oh, may pa pudoy kay tsada.
Ah, kay Pudoy. Ayan kay ano kay Pudoy. Kay birthday kasi ni Pudoy kahapon. So, pero dito tayo, halika muna dito tayo. Tayo
Kay
ano, mga paghimagas natin mamaya. Ay, ito, kasi tawagan day? Tawagan na. Ha? May food cart din tayo dito para sa mga bata. Ito yung ating food cart, oh. Ito yung ating food cart. May ano tayo dito, may iced tea, may hotdog, may french fries. Ang ating food cart, may di ba, yun yung food cart natin, mga, pakita mo, Day. May ice cream tayo dyan. So, pakita mo, Day. Ito yung popcorn sa ano, di ba? At sila yung mga ano. Oh. Ito tayo, ito. May page ba kayo sa food cart?
Yes, yes, madam. Ma'am, ang page daw.
So yung page nila dito sa kailang food cart ay may ano din tayo, may iced tea. So ito yung page nila, ang Jimmy Sweet Party Food Cart. Ayan ha, mag-ano lang kayo kung gusto niyo mag-avail. Dito na kayo mag-PM directly sa kanilang page, ang Jimmy Sweet Party Food Cart. O, di ba? So, good luck lang sa atin at kung good luck sa mamaya kasi mag-ano tayo mamaya, mag full party tayo mamaya. So, good luck. Ay, ito madam, thank you. Ha?
Kay mga bata una
So balik ka muna. Kakain na ba tayo? So, titikman na natin agad-agad yung ano nila, yung Jimmy Party Food Cart nila na ano, hotdog.
Hotdog ta. Dito tayo.
Jimmy Party Food Cart. Ay, Jimmy Sweet pala yun. Kalimot ko. Oo.
Mga bata man dili bata guys.
Sa desert yun. So yung mga bata, ibibidyo mo sila, day. Isa-isa sila, day.
Hotdog ka mo,
Magubad ako mamaya.
Fried nga hotdog.
Ay, di pagkuhan
Ipakita mo sa day. Di ako ipakita sila. Oh. Ayan na sila mga moms.
Wala na popcorn din.
So may hotdog sila. Yan yung hotdog nila.
May popcorn din.
May iced tea. At may ano din sila dito guys. Oh.
Ice cream data. Na.
Popcorn.
Ice cream.
At may ano din sila guys, so anong tawag dito? Pag yung candy cotton.
Tring, alit, tring! Ice cream ta!
May candy cotton din sila.
So today is the second anniversary of Hinaguan Nature Park and third anniversary din pala sa bahay namin.
Ah.
Doon pala yung time na nagpa blessing kami sa bahay. Kakanin.
Ano yung ulam?
Thank you so much na pala kay Patrick, ang asawa ni Moments by Jana. Thank you sa lahat ng mga Hinaguan staff, sa lahat ng mga kamag-anak ko na nagluto, at syempre meron din ako mga tiyahin, yan ang tita ko. Sila naman ang taga-serve dito mamaya. So, ready ready na habang kumakain sila ng mga ice cream doon. So, punta muna natin.
So ito na guys, yung mga bata. So dito na tayo.
Hotdog imo or dito baka sa
Uy, bakit andyan ka? Bawal ka dyan, bata lang ang pwede. Char lang.
hotdog ka, oh, igna sila hotdog ka.
<laughs> Ako din. <laughs> Ay, may ice cream.
Lahat mga gusto mag-package dyan kasi basically ito talaga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 yung kanilang kinikater. Pero kung gusto niyo po ng package mas marami baka meron din po sila doon. May mga embutido din sila, mga apritada.
Oh, catering naman ah.
<laughs> Catering services pala to. So may mga price sila pero hotdog gusto ko kasi nag-crave ako sa hotdog ni Kano since di ko naman.
Sarap.
Pero hindi naman ganito kay Kano, pink sa kanya, ito red kasi.
Eh, pero hindi hotdog, embutido. Embutido. Ang sarap.
Throw it away from here.
At dito naman may ice cream sila dito guys. Oh.
Gwapo ka man kayo ang araw. Boya boya. Ano? Zaira. Birthday Zaira ugma. Birthday ni mo ugma? Happy birthday!
So ito lang pa-birthday.
Ayan na po! Ka! Chunky Chunky! Ayan po! Ala! Uy, Bakang! Uy, si Bakang! Uy, Bakang! Ano Bakang? Ah! Di ba sa Marimar? Ayan po sila. Ay! Ha? Hindi haya. Ayan na guys, yung lechon.
Bawal na sa YouTube uyo.
Thank you so much kay...
Uyong, bawal sa YouTube ang lechon, mababan ka. Bawal lagi. Oh.
Ikaw naman
Focus lang ang naong sa old ba lechon.
<laughs> So ayan guys, yan yung lechon natin. Thank you so much kay Tita Bot.
Agwas na rin, ay tayo ha, dahil kaya sila top 3.
Yun natin.
Sure ko.
So, magsisimula na po yung ano, prayers natin.
Holy Spirit. Lord, we praise and glorify you, Lord, sa tanang grasya nga among dawat, Ginoo. Labi na gid, Lord, ang grasya sa kinabuhi, grasya sa kabaskog sa panlawas. O Ginoo, nagtigom kami, Lord, alang sa pagsaulog.
So, first of all, I would like to say thank you sa tanan nga naa karon diri na nagduyog sa among selebrasyon para sa ating second anniversary sa Hinaguan Nature Park. Maraming maraming salamat. Palakpakan po natin ang ating mga sarili. Thank you so much. Good night.
Wala pa, uy.
Asarot lang. Hindi, gusto lang pasalamat, especially kay Daddy at kay Mama sa talagang ilang pag-hands-on din sa pag-develop sa farm na kung saan nahimo ni karon and hopefully mahuman ang permit ni kakapoy para siya balikan sa munisipyo. So thank you so much to my family, to my social climbers friends for the support, to the people who are watching, sa lahat na nanonood namin viewers, lalong-lalo na sa mga followers namin who became friends na rin sa amin, sa lahat mo nag-share ng ilang blessings. Kabalo naman kung kinsa mo, you know who you are, hindi ko na kailangan i-mention kasi sa dami ninyo hindi ko na po alam. Thank you so much sa lahat ng mga nandito, sa mga nandito. Thank you so much. Thank you, Jimmy Sweet Party Food Cart. Thank you so much sa pagpa-enjoy sa among mga kabataan. Maraming maraming, you may leave now. Thank you so much sa lahat ng mga nandito. Unta, magmalipayin ta karong gabi una o I hope na mag-enjoy pud mo in the future nga mag-enjoy mo diri sa farm. O sa lahat mga guests nga nadiya, diya ara mo, kami ra sa diri. <laughs> Charot lang. Thank you so much and maraming maraming salamat dahil you are now witnessing the second anniversary of the Hinaguan Nature Park. Maraming maraming salamat. I hope you enjoy the rest of the night. Magligo-ligo na taon niya. O rato nato mapuno ang pool. Kung ugma pa na mapuno na ugma pa ta maligo. Okay? Please enjoy your moment here. Thank you so much to the Social Climbers, sa lahat naman dito. Thank you! Wala kailangan sulti. Basta thank you so much.
So ready na po yung ating pagkain. Ayan po yung ating mga pagkain, mga mamshi. Sila po yung magbibigay, sila po yung nakaset dito para ibigay at iserve yung ating mga bisita dito sa Hinaguan. Guys.
Tara, ma'am. Ay, mo, ma'am.
It's time to
Ma'am. Ma'am, imo, ma'am. Pila ka serve mo, ma'am? Bale? Bali 20 lang.
Hello, guys. Ma'am. Ang daming tao. Nakita ka na sa video ka nagkuha ka ng ano.
Ang haba ng linya, guys.
Marian, agad-agad.
Kain!
Hi everybody.
Hi! Happy anniversary, Hinaguan Nature Park!
Where place in Cebu you stay?
Kumakain na po sila. Kukuha lang po ako ng kutsara.
Maboro? Near the city.
You sometimes go to Cebu? Maybe Sakay? Sakay ka na.
No, last time it's my first time.
Oh, really?
I did, no. I go in like last time I go in Oslob, Moalboal, like whale shark watching. Like last month in July 28, like.
Oh, really? Is it nice, right? Oslob.
Oslob? Oslob Cebu.
Where's the whale shark?
Whale shark watching.
I hope mabusog lahat.
Di ba?
Ha? Jowa na ka ni Kano karon? Mura maglola, di man jowa.
Ayun guys, naubusan kami ng paper plate. So, nagdagdag kami ng plato para mabigyan ng pagkain yung ating mga bisita kasi ang dami pang haba pa talaga ng pila. Pero yung ating mga pagkain dito ay naubos na. Dahil sa dami, dinumog talaga. Ayan guys. Ang haba pa ng pila, guys.